Guys, hello guys, break time tayo. three thirty ang break time natin. Kaya kailangan natin kumain. Hello guys! Ito mga pagkain dito. Masarap naman ay. Pero ang gusto ko lang kanin kasi nga meron akong ulam doon.
Ano, Jeline? Sa cup.
Mm. Masarap ang pagkain dito. Pagkain Laguna.
Ka na naman.
Ayan.
Sala mo na kami.
Pagkain Laguna, ang sarap-sarap dito.
Sala na kami.
Pag-hi ka naman, ma'am.
Hello.
Ayan. Ayan. Ikaw naman, mag-hi ka naman. Mm, yan. Oh.
Ay, mga
Kanin sa akin, guys. Is isa't kalahati. Oh, half. One, one and a half. Mm, hindi ko lang sinasama yung isa. Kaya guys, kain muna tayo. Shout out, shout out. Bye-bye!